Yan. Yan ang diskarte. Hindi dalawa-dalawa na.
Dalawa na.
Galing oh.
Hindi siya ma'am mahirap ano, sa kamay.
Hmm. Maano sa balikat?
Hindi po. Pag ano lang po ito.
Hindi rin. <laughs> Ang diskarte nila oh. Ang galing oh.
Eh.
Yan. Okay. Iakyat pa dun. Isa pa.
Sabi tayo, sir.
Hmm.
Tuloy na kami, ma'am.
Sige, sige. Sabay na ako. Hmm. Galing ng diskarte nila. Ngayon, aakyat naman kami rito. Dito kami nag-camping. Sila papunta na doon. Ako dito. Aakyat ako. Hmm, may daanan din kasi dyan. Pero ako, aakyat ako dito. Mas, ano dito, mas um, maikli ang daan, pero paakyat. Sila dito medyo mahaba-haba, pero hindi sila paakyat. Pero ako, gagawin ko, iaakyatin ko. Ito yung mga aromatic coconut plant namin. That one. Ito lang kapa to. So, dito yung daanan, guys. Yan. Tinanim namin yung mga aromatic coconut. Pataas to. Dito kami nag-camping. Tingnan mo, hingal na ako. <laughs> Very steep. Dito ang daanan namin. Papunta dun sa kabila.